Narito ang update ng Dongyan family, the perfect couple, Miss Marian Rivera and Mr. Dingdong Dantes. Kakatapos lang tumanggap ng award ang Dongyan couple ng Box Office King and Queen. Narito na naman ang isa pang parangal kay Marian.
The VP Choice Awards goes to Marian Rivera for Rewind. Congratulations!
Hataw sa achievements ang aktres na si Marian Rivera. Congratulations!
Hi, good evening! Marami pong salamat sa award na ito. Sabi ko nga, sa tuwing
Mula sa kanilang movie na Rewind, nakamit ni Marian ang titulong The Best Movie Actress of the Year.
Recognize yung ginagawa namin mga artista at tayo din, nakakataba ng puso. Kaya siguro itong recognition na ito, isang inspirasyon hindi lang po sa akin, kundi para sa ating lahat na patuloy tayo gumawa.
Dongyan couple accepting the award for Box Office King and Queen 2024 mula sa Box Office Entertainment.
At matanggap po ito.
Ang tropeyo pong ito ay inaalay po namin sa inyo. Lods, iba ka.
Dumalo ang Dongyan couple sa pangalawang General Assembly ng Actor Philippines Organization. Narito ang kanilang mga ganap.
Teddy!
Sir Teddy, thank you sa napakagandang setup. Wow, look at that. Oh!
Thank you, Teacher Teddy!
Sa nasabing assembly, dinaluhan ng mga veteranong local actors and actresses.
Our sector and our industry is at a very, very important pivotal point, which could dictate our development and progress in the coming decades. It is to cultivate a vibrant community of proud
At katabi ni Miss Marian sa upuan ang mga veteranang actresses na sina Vilma Santos, Boss Anson Roa at ang aktor na si Robin Padilla.
Leadership, democratic governance, commitment to professionalism, adherence to humanitarian values, and solidarity with principled communities. If there's one thing that I've learned in the 3 years
Napakasaya nila, nagkita-kita lahat ang mga actresses at actors sa Pilipinas. At nag-live naman si Miss Marian sa TikTok sa loob ng venue. Pinakita niya ang kanyang mga close friends. At narito ang bonding at lambingan ng mag-inang Marian at Zia.
Ang galing ni Ziang mag-post sa kanyang behind the scene sa kanyang darating na proyekto. Ulirang ina talaga si Miss Marian sa gitna ng kanyang kabisihan. May oras pa rin siyang magbanding ng kanyang mga anak. Nagpakita naman ng gilas sa pagkanta si Sixto.